Para sa mga pamilyang nakabudget ang pagkain sa araw-araw, mahalaga na masiguro na sapat ang mga pagkaing nabibili ng hindi humihigit sa nakatalagang gastusin. Sa panahon kasi ngayon, ang unstable market prices, lalo na ng mga pangunahing bilihin, ay nagdudulot ng pagka-over budget at ang malala pa, baka mauwi sa pagkabaon sa utang sa mga suking tindahan. Kaya naman, malaki ang effort ng mga mamimili sa pagtitipid. Maraming pamilya ang pinagkakasya na lang kung ano ang papasok sa kakarampot na budget at kadalasan, ito ay kulang. Pero paano kung ang kakulangan ay hindi lamang dulot ng inflation o ng pagmahal ng bilihin, pero dahil sa mapagsamantalang mga negosyante at tindero at tindera, kagaya na lamang ng mga isyu ng pagmamanipula ng mga timbangan, kung saan nakakabenta ang mga tindera ng mas pinaunting dami sa parehong halaga. May bawas sa laki at bigat pero ang presyo ay iisa. Paano kung ang binili mong ulam, tinimbang ngunit kulang? Ito ang tinugunan ng mga mambabatas sa pagpapatupad ng Republic Act 11706 na inamyendahan ng Chapter 2 ng RA No. 7394 o ang Consumer Act of the Philippines. Layo ng panukalang ito ang pagtatatag ng mga timbangan ng bayan centers sa lahat ng pribado at pampublikong pamilihan, kabilang ang mga supermarket, palengke, tiangge at grocery stores sa mga lokalidad ng lungsod at probinsya. Libre itong gamitin ng sinuman. Ito ay para hikayatin ang katapatan ng mga vendors at para mabigyan ng pagkakataon ang mga mamimili na kumpirmahin at masigurong akma ang binili sa kanilang ibinayad. Ang sinumang mapatunayang gumalaw o kumalikot ng mga timbangang bayan na maaaring magdulot ng pagkabago o ng hindi wastong sukat at ang pagmamanipula ng mga kanya-kanyang timbangan o paggamit ng false scale ay maaaring pagbayarin ng multang 50,000 hanggang 300,000 pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa isang taon at hindi hihigit sa 5 taon. Maaari namang pagkakakulong at multang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Matatanggalan din ng business permit o karapatang mag-operate ang mga may-ari ng tindahan kapag nahuli itong nandaraya sa dalawang magkasunod na pagkakataon. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!